Napakasimple lang, huwag kakalimutan nyo to at di ginawa, panigurado, tanggal kayo agad-agad. Okay, kumusta? Nakapangbahay ako ngayon kasi wala akong pasok. Quick video lang to, ituturo ko sa iyo yung mga natutunan ko sa twenty years na pagtatrabaho ko para huwag kayong matanggal. Number one is attendance. Dapat lagi kang pumapasok kahit anong mangyari kasi inaasahan ka ng company. Number two, number four is avoid gossip. Huwag kang makikisali sa chismis o gagawa ng chismis. Number three is skills. Dapat dinidevelop mo ang iyong skills para mas maging effective ka pa sa iyong trabaho. Number two is respect others. Dapat nirerespeto mo ang mga katrabaho mo, mataas man siya sa'yo, mga bago, or dapat lahat yan, nirerespeto mo. And number one, ito napakahalaga, dapat consistent ka dito, dapat good attitude ka. Dapat nagiging source of positivity ka, hindi yung lagi ka na lang nag-share ng mga problema mo or nakikita mo yung mga problema na hindi naman dapat pinoproblema, okay? Napakasimple lang, dapat yan tatandaan, huwag kakalimutan kasi pag ginawa, pag kinalimutan nyo to at hindi ginawa, panigurado, tanggal kayo agad-agad, okay? Paabot man ng cellphone ko, ayan o yung iPhone, fully paid, may tumatawag. Sino to? H R? Hello? H R? Yes, ma'am. Available na agad ang separation ko? Kahapon pa lang ako nakapagpa-clearance ha. Masyado niyong minadali. Ganyan talaga kayo dyan. Hmm?